Mag-subscribe ka na!
5. Matapos maging saksi ang ilang kandidata sa tensyon sa pagitan ni Mr. Nawat Itsaragrisil at ng pambato ng Mexico. Ayon sa mga nakasaksi, hindi lamang si Miss Mexico ang naapektuhan ng pangyayari, maging ang reigning Miss Universe 2024 na si Victoria Kjaer ay labis na nabahala sa ipinakitang ugali ng direktor. Sa gitna ng commotion, tumayo si Victoria Kjaer bilang simbolo ng lakas at respeto sa kapwa kababaihan. Nakita siyang tahimik ngunit mariing lumabas sa venue, isang walkout na umani agad ng respeto mula sa mga kandidata at pageant fans sa buong mundo. Ayon sa mga malalapit sa reigning queen, labis niyang ikinadismaya ang pagiging disrespectful umano ng pagtrato ni Mr. Nawat kay Miss Mexico. Sa kanyang naging pahayag, sinabi ni Victoria Kjaer, "Miss Universe should be about the empowerment of women, not intimidation or humiliation. What I witnessed was unacceptable." Dagdag pa niya, bilang isang babae at Miss Universe, tungkulin niyang manindigan sa tama kahit gaano pa kahirap ang sitwasyon. Ang kanyang desisyong mag-walkout ay nagbigay ng matinding mensahe sa buong organisasyon na ang tunay na Miss Universe ay hindi lang tungkol sa korona, kundi sa paninindigan at prinsipyo. Maraming netizens at former beauty queens ang nagpahayag ng suporta kay Victoria at sinabing ipinakita niya ang tunay na diwa ng women empowerment. Sa ngayon, nananatiling tahimik ang Miss Universe Organization hinggil sa isyung ito, ngunit maraming fans ang nananawagan ng aksyon at imbestigasyon. Isa lang ang malinaw: ang ginawang paglabas ni Victoria Kjaer ay hindi basta emosyon, kundi isang makasaysayang pahayag laban sa kawalang respeto at sa pang-abusong kapangyarihan sa loob ng pageant world.
Something bigger. We have respect for everyone, but this is not how things can be handled. To trash another girl is beyond disrespectful, and it's nothing I as a person can stand into. That's why I'm taking my call and I'm going.
Oh my God.
Oh my God!
Oh my God!
Oh my God, she's leaving! Oh my God!
This is about something bigger. This is about the women's rights. I'm so sorry we need to do something bigger. We have respect for everyone, but this is not how things can be handled. To trash another girl is beyond disrespectful, and it's nothing I as a person can stand into. That's why I'm taking my call and I'm going.
Oh my God.
Oh my God!
Oh my God!